Live mula sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center, eto na po ang latest sa lagay ng panahon. Umiiral pa rin po ang ITCZ na nakakaapekto po ngayon sa Southern Mindanao. Dahil dito ang rehiyon ng Davao at Soccsksargen ay magiging maulap na may occasional light to moderate rains or thunderstorms. Sa Metro Manila sa natitirang bahagi naman ng bansa, magiging partly brief rain showers or thunderstorms, lalo na po yan sa hapon o sa gabi. Ayon naman kay Mr. Samuel Duran, weather forecaster ng PAGASA, generally maganda naman po ang panahon natin ngayon sa ating bansa. Samantala, kaugnay ng ITCZ, ayon po sa inilabas na progress report ng NDRRMC kahapon ng alas 5 ng hapon, ito po ay tungkol sa flooding incident sa Davao Region. Ang Davao Region po ay nakaranas ng intermittent rains nitong mga nakalipas na araw. Ito naman po ay nagdulot ng pagbaha sa ilang munisipalidad ng probinsya ng Compostela Valley, Davao del Norte at Davao Oriental. Nakaapekto po ang pagbaha sa Kapalong at Asuncion kung saan ang tubig ay dumaloy na rin sa downstream communities, partikular na po sa barangay ng Talomo sa Santo Tomas at barangay Cuamboga naman sa Tagum City. Naitala po ang 9 na barangay o 428 na pamilya na apektado sa Compostela Valley. Sa Davao del Norte naman po, 25 barangay o 2,071 families at sa Davao Oriental naman 12 barangay o 300 ang apektado ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone.